Labanos na gulay. Hindi mo na ito itatapon. Pagkatapos mong pakinggan ito. Bagamat hindi ka maaaring kumonsumo ng 10 malalaking labanos sa isang pag-upo, ang isang 100 gramo na bahagi ay nagsisilbi ng magandang nutritional value. Ang labanos ay isang mahusay na pinagmumulan ng bitamina C 25% ng pang-araw-araw na inirerekomendang halaga at tumutulong sa muling pagtatayo ng mga tisyo, mga daluyan ng dugo at pananatilihing napakalakas ng iyong mga ngipin at buto. Ang bitamina C ay lumalaban sa sakit, nagpapataas ng immunity ng iyong katawan, at tumutulong na labanan ang lahat ng uri ng sakit, kabilang ang stroke, sakit sa puso, at kanser. Ang labanos ay kilala rin bilang Raphanus raphanistrum, maaaring kainin ng hilaw, sa mga salad, o maaaring gamitin sa paghahanda ng iba't ibang mga lutuin. Bagamat maraming tao ang nagtatapon ng mga gulay na labanos, ang mga ito ay talagang isa sa pinakamagandang bahagi ng ugat na gulay na ito. Bagamat hindi sila kabilang sa mga klasikong madahong berdeng gulay, ang mga gulay na labanos ay puno ng ilang hindi gaanong kilala ngunit mahahalagang sustansya na maaaring punan ng isang malusog na dieta. Ang mga gulay na labanos ay isang mahusay na mapagkukunan ng mga bitamina, tulad ng riboflavin, thiamine, niacin, pantothenic acid, bitamina B6, folate, C, E, K, mineral, tulad ng iron, calcium, phosphorus, sodium, copper, potassium, manganese, magnesium, protina, at hibla ng panjeta. Ano ang radish greens? Ang mga gulay na labanos ay ang mga berdeng dahon sa ibabaw ng mismong labanos. Ang mga radish green na ito ay may earthen, pepper na lasa, na ginagawa itong isang nutritional na karagdagan sa anumang salad. Bukod dito, maaari rin silang gamitin sa mga sandwich o inasnan para sa isang malusog na side dish. Kaya, kung kabilang ka sa hindi mabilang na mga tao na itinatapon lang ang mga gulay na labanos, baguhin ang iyong mga paraan at isama ang bagong pagkain na ito sa iyong dieta. Magbasa pa para malaman ng higit pa tungkol sa mga benepisyo. Tingnan natin ang iba't ibang benepisyo ng mga gulay na labanos. Isa. Ang mga dahon ng labanos ay may mga katangian ng antibacterial na napupunta sa mahabang paraan upang gamutin ang kondisyon ng mga tambak. Para sa maximum na mga resulta, durugin ang mga dahon ng labanos, mas mabuti ang mga tuyong dahon sa isang pinong pulbos, magdagdag ng asukal at tubig dito, haluing mabuti, gumawa ng isang paste, at ubusin araw-araw.
Bilang kahalili, maaari ring ilapat ang eye paste sa inflamed area para sa ilang kaluwagan. 2. Ang mga dahon ng labanos ay puno ng iron at bitamina C at maaaring gumawa ng mga kababalaghan para sa mga taong may kakulangan sa iron, mababang antas ng hemoglobin, matinding panghihina, at pagkapagod. 3. Ang mataas na phosphorus na nilalaman ng mga dahon ng labanos ay ginagawang mahalaga para sa pagpapalakas ng immune system. 4. Ang dahon ng labanos ay mayamang pinagmumulan ng dietary fiber at kilala rin sa kanilang natural na laxative at diuretic na katangian, naglalaman ng vitamin B6, na nangangalaga sa mga kondisyon tulad ng constipation at mga bato sa bato o gallbladder stone ayon sa pagkakabanggit. 5. Hindi alam ng marami, ngunit ang mga dahon ng labanos ay nagsisilbing isang mahusay na lunas para sa hyperbilirubinemia, pagtaas ng antas ng bilirubin sa dugo, na na-trigger ng isang kondisyon na kilala bilang jaundice. 6. Ang mga dahon ng labanos ay may mahalagang papel sa pagsasaayos ng antas ng glucose sa dugo at lubos na inirerekomenda para sa mga pasyenteng may diabetes. 7. Ang mga dahon ng labanos ay puno ng maraming mahahalagang sustansya at nagsisilbing natural na detoxifying agent, nililinis ang katawan ng mga nakakapinsalang lason. Ang detoxification ay napupunta sa isang mahabang paraan upang mapanatili ang katawan, kapwa pisikal at mental, na malusog at nakabubusog. 8. Ang paglalagay ng isang paste na binubuo ng mga dahon ng labanos, asukal, kumuha pareho sa pantay na dami, at tubig sa mga kasukasuan ng tuhod ay gumagawa ng mga kababalaghan upang maibsan ang sakit at discomfort na dulot ng rayuma. 9. Ang mga dahon ng labanos ay may antiseptic properties at kumikilos bilang isang natural na moisturizer. Kaya, ang mga dahon ng labanos ay nangangalaga sa napakaraming problema sa balat tulad ng tuyo at putok-putok na balat, mga pantalon, upang pangalanan ang ilan. 10. Ang pagkonsumo ng mga dahon ng labanos ay nagbibigay ng ginhawa mula sa sipon at iba pang impeksyon sa paghinga at kakulangan sa ginhawa. 11. Ang mga flavonoid na anthocyanin na nasa dahon ng labanos ay nagpapaliit sa panganib ng iba't ibang karamdaman sa puso at cardiovascular disorder sa pamamagitan ng maraming fold. 12. Ang mga dahon ng labanos ay kilala rin para sa kanilang mga anti-carcinogenic at anti-inflammatory properties at gumaganap ng isang instrumental na papel upang itakwil ang maraming mga kondisyon ng kalusugan kabilang ang cancer.
Paano gamitin ang mga gulay na labanos para sa paggamot ng jaundice? Durugin ang dahon ng labanos at kunin ang katas gamit ang telang muslin. Uminom ng kalahati litro ng juice na ito sa loob ng 10 araw. Nakatutulong ito sa pagpapabuti ng iyong kondisyon ng jaundice at hyperbilirubinemia. Sa napakaraming benepisyo sa kalusugan, magiging hanggal na ibukod ang mga dahon ng labanos sa dieta. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.